And just levitate.
Good morning. So ayan no, katatapos ko lang mag-zumba. Ayan, tingnan nyo guys, grabe yung pawis ko. Simula ako ng 8:30. Yan, katatapos ko lang 10 na, sakto. Ay, isang oras lang mahigit yung ano ko. Yung Zumba ko. Tapos alam nyo guys, bago matapos yung Zumba ko, siguro nakaka-10 basong maligamgam ako na tubig habang umiinom. So bilis-bilisan ko lang yung pagsasalita kasi may nagkakantahan dyan sa tabi namin, baka makopyright ako. Ayan. Grabe yung pawis ko. Tapos, sinuot ko na yung, ayan guys, dyan nakaliit ang aking tiyan. Suot ko na yung aking in-order sa Shopee na ano ba yun? Sports bra. Ayan, grabe yung pawis. Bilisan ko lang yung pagsasalita ko kasi baka makopyright ako. Tapos umiinom ako ng maligamgam na tubig. Tapos pagkatapos nito ay magpe-prepare ako ng pagkain ng aking mag-ama kasi pupunta ko ng ukay-ukayan ngayon guys. Sasama ko sa kapatid ko. Babalik ko dun sa lagi naming binibilhang ukay-ukay kasi binuksan na siya. Pwede na siyang pumunta dun. So, yun muna yung gagawin ko. Ang sarap sa pakiramdam guys. Ayan. So, ayan guys, kain na tayo. Ayan, ito yung pananghalian ko. Nilagaan ako ng anak ko ng dalawang itlog. Tapos, ito, may Skyflakes ako. So, yan lang yung aking kakainin ngayong tanghali. Kain na tayo guys. Lalakasan ko yung boses ko kasi. Saka, kuntian ko lang tong aking pagsasalita ngayon dito kasi may nagkakantahan nga dyan sa labas. Welcome sa aking background guys. Ayan, Pasko na yung aking background. Tapos pagkatapos kong kumain, maliligo na ako kasi alis kami ng kapatid ko. Update ko kayo dun sa ukay-ukayan. Oh, kain tayo guys, tanghalian. Sa gusto mag-diet dyan, push nyo na yan. Kaya nyo yan. So yan muna guys, kasi sobrang maingay na.
Guys, andito na kami, nakasakay na kami ng jeep. Yung kapatid ko. Tingnan niyo yung sitwasyon, no? May harang kami, ayan, no? Bawat ano, may harang dito sa jeep. So, papunta na kami ng Landayan. Ganitong space. Bawat upuan, 1, 2, 3, 4, 5, 5 na lang. Ano, 1, 2, 3, 4, 5. Di ba ba anim? <laughs> Anim, no? 1, 2, 3, 4, 5. Anim. Kung dati siksikan, ngayon anim na lang. Tapos ito yung harang. Harang. Ito yung kapatid ko. Ayan. Guys, nandito na kami. Nandito na kami. Hindi siya gaanong maraming tao. Ayan, guys, dito. So, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung harapan. Dati dito, aray ko. Ay, nakarating na kami. Kabababa lang namin. Ayun pala may halaman, no? Magtitingin ako dito guys ng ano, halaman. Kasi kung meron may tinitindang halaman dito. Pupunta muna kami ng simbahan. Tapos papakita ko sa inyo yung harapan. Hindi siya gaanong maraming tao. Hindi siya gaanong maraming tao. Hindi tulad nung ano, yung normal na normal pa siya. Kasi tuwing Friday talaga sobrang daming ano, paninda dito. Ang init! Ang init. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung ano, yung kung saan yung init.
Robert David Lo, Ofelia de la Cruz at pamilya. Sa mabilis na paggaling nina Rachel Pascual, Nemencio Baronja, Ines Ong Imo, Dorothy Mani, Lorelei Calvo, at para sa lahat ng mga pangalan ng kaluluwa na nakasulat sa mga sobre.
Guys, ayan, papunta kami ng ano, Mercury. Naulan ngayon. Masama yung ano, panahon.
Kasi kanina ko pa inaaya, ayaw.
Ayan siya. Kasama kami ng kapatid ko. Ano, yung ano pala guys, yung ukay-ukay ko, <laughs> nilabhan ko muna yon. Pag natuyo na lang, saka ko siya i-update sa inyo. Ngayon, pupunta kami ng ano, Mercury kasi sabi ko gagawa ako ng ano, Coke float. Kasi parang gusto kong uminom ng Coke float. Ay walang mabilhan dun banda sa amin ng chocolate syrup. So titingin kami dun sa Mercury ngayon kung meron doon. Kung wala, chocolate na lang ang gagawin ko. Ay pag-melt ko na lang siya para makagawa ako ng chocolate syrup. Ayan oh, malakas ang ulan. Kasi dapat kanina pa, tinatamad lang ako. No, ayan siya oh. Madilim.
Di na mo nakikita sa ulan.
Ayan. Kaso nga lang, medyo ambon lang. Hindi siya malakas ha. Medyo ambon lang. So, andito kami ngayon sa Riles. Nag-ano, dumaan na lang kami dito sa Riles. Ayan siya. Natin sa SM. Pasko na ang SM, guys. Ayan.
Yeah, boy.
Naku, tapos mamaya bawal din dito yung walang ano, walang face shield. Agoy, ang layo ng ating narating.
Ang dulas-dulas.
Guys, good morning. Almusal tayo, guys. Kagahapon, di ba bumili kami ng kapatid ko ng chocolate. Inabutan kami sa daan ng sobrang lakas ng, ano, ng ulan. Tapos, hindi kami basta-basta nakakapasok sa aming pinapasukan kasi nga nakalimutan namin magdala ng, ano, ng face shield. Tapos, bago kami nakapasok, naghagilap muna kami ng hagilap ng face shield doon sa kalsada. Tapos sobrang lakas ng ulan. Ang anak ko, nag-aalmusal siya. Hi, good morning. Yan yung kanyang almusal. Coco Crunch yung kanyang almusal ngayon. Tapos ako naman, ito lang yung aking, ano, almusal. Oh. Ito guys, yung almusal ko, <laughs> biskwit. Ayan. Ito masarap to. Ayan siya, oh. Kasi pangkape siya. Tapos ayan, sausage. Tapos ito na yung ano guys, ito na yung chocolate na ano, na nabili namin doon sa chocolate, ano. Ayan siya. Malaki, sobrang ano, sobrang matigas. <laughs> Ayan oh. Yan yung gagawin ko na lang ano, syrup. Pag gumawa ko ng float, ayan. 195 ang isa niyan, guys. Tapos, ito pala, oh. Ay, yung kaibigan namin pumunta dito kagahapon. May mga dala siyang, ayan, oh. Yan. Ang tawag nito? Tea. Ayan, marami siya. Tapos, ito yung kape ko. Ayan. Ito yung kape, guys, oh. Ito, gusto ko tong kape na to. Bigay din niya to. Kasi sobrang, ano, sobrang mabango yan siya. Ito, coffee bean. Ayan siya. Sobrang mabango, tapos sobrang masarap siya. Bigay din yan, kasama tong ano, ito.
Kimchi, di ba?
Tong tea na to. Tapos, kagabi, yung isang kaibigan namin, may dala din siyang ano, bigay na ano. Ito siya. Kimchi. Ayan siya. Yan. So, ito yung kape na to. Ito na yun siya. Sobrang mabango yan, guys. Tapos, sobrang masarap.